O, na i-deliver na ho ng Pilipinas uh, ang message uh, diyan ho naman sa China. Diba? O, kaya naman uh, dapat ang umiral ngayon, <laughs> mga kaka, di ba? Ang dapat umiral ay ang pagiging hinay-hinay. Yan, ah, restraint ng magkabilang panig. O yun, di ba? O, hindi naman masama siguro kung mamayani ang kahinahunan. Ah, diyan ho naman sa mga kaganapan sa West Philippine Sea. Ang pinakahuli pong insidente na pagputol ng Philippine Coast Guard sa lubid ng floating barriers na sinasabing inilagay ng China Coast Guard sa Bajo de Masinloc. Ano, itong uh, insidente na yan. Dapat, uh, sabi nga po na i-deliver na ng Manila ang mensahe, na i-deliver na ng Pilipinas. O, di ba? Kasi nga po yung Bajo de Masinloc, ang tradisyonal na pinaghuhulihan din na isda ng ating mga mangingisdang Pinoy. Sana hanggang sa ganito na lang ho ang mga pangyayari at huwag na hong umabot sa mataas pong antas ng komprontasyon. Malinaw ho na naiparating na ng gobyerno sa China ang mensahe na ang lugar ay bahagi po ng Pilipinas. Malinaw na ang mata ng daigdig ay nakatutok sa pinagtatalunan ng lugar at ang world opinion kung dadaanin sa puntusan, eh nakahihigit kontra China. Subalit, hindi ito dapat maging batayan upang magpakadalos-dalos po ang mga partidos, lalo na ho dun sa kanilang mga susunod na hakbang. Di ba ho? Hindi ho nagustuhan ng Beijing ang pinakahuling pangyayari sa Bajo de Masinloc at hiniling ho sa Manila. Eh, ayon pong eksaktong word eh, not to stir up trouble sa naturang lugar. Sa atin lang, ano, ha? Sa atin lang. Hindi na dapat pang tumaas ang tensyon sa lugar at kapwa ang magkabilang panig, Manila at Beijing, ay dapat pairalin ang pagtitimpi at kahinahunan. Hindi ho malulutas ng dahas ang anumang hindi pagkakaunawaan. Ang pag-uusap na magkabilang panig ay dapat lang ho magpatuloy at huwag padala sa alimbuyo po ng damdamin na pinagliliyab pa ng mga <laughs> tinatawag kong agent provocateur. Ay meron nung nang-uurot eh, di ba? <laughs> Ang dami ho nang uurot. Tanggapin ho natin yan. O yan lang ho ngayon, may magaganap na namang, ah, di ba, exercises. Eh okay lang ho naman yan para handa. Kasi humanitarian, di ba? H A D R, lagi ho yan eh. Doon sa humanitarian assistance, uh, o uh, kung ano man ho, the response of something ho yan. Para maihanda ho, urban terrorism, kung ano man. Uh, ay yun ho sana. Kaya lang, baka naman malagay yun sa iba pa, third party, di, di, di ba delikado? Yung, yung mga tinatawag na nang uurot, wag na, wag na ho tayong padala doon. Wala naman po sigurong mawawala sa Manila at Beijing kung pananatilihin yung tinatawag na conciliatory attitude.
sa issue, ano, upang maiwasan ang anumang hostile situation. Kasi kapag ka nagkagulo ho, mga kakampi, kahit pa ang world opinion at international community ay pabor sa isang bansa, abay wala rin ho itong magagawa. Oo, maging aral nawa ang tinatawag pong Russian-Ukrainian conflict.
Inyong napakinggan at natunghayan ang The Bench Files. Hanggang sa muli, maraming salamat po.